The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Vice President Sara Duterte opisyal na ring inendorso ito pong si Congressman Camille Villar kasama si Senadora Imee Marcos.
Philippine Coast Guard target na matapos sa lalong madaling panahon ang search and retrieval operation sa tumaob na barko sa Mindoro.
Halos 20,000 sundalong Pilipino at Amerikano naman makikilahok sa Balikatan Exercises 2025. Pero opening ho niyan sinalubong ng kilos protesta.
Pakikiramay ng mga kaibigan, kapwa-artista at mga fans kay superstar at national artist Nora Aunor, tuloy-tuloy sa pagbuhos.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ho ngayon ng Lunes mga kabrigada, April 21, 2025. At kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada, ito hong 40th iteration ng Balikatan Exercises. Formal na nga hong nagsimula. Full-scale battle scenarios. Tampok daw ngayong taon. Brigada Kath Austria, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagsimula na ngayong araw ang taunang Balikatan exercises sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos sa pamamagitan ng seremonya dito sa Campo Aguinaldo. Pinangunahan ito ni AFP Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. kasama si DFA Secretary Enrique Manalo at US Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson bilang bahagi ng Mutual Defense Concept Plan. Tampok sa Balikatan ngayong taon ang comprehensive simulation ng full-scale battle scenario sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Ayon kay General Brawner, i-assess ang pagsasanay ang kahandaan ng hukbo sa lahat ng domain, mapa air, land, sea, space at cyber upang subukin ang koordinasyon sa pagitan ng puwersa ng Pilipinas at Amerika sa pagtatanggol ng soberenya ng bansa. Ang pagsasanay ay isasagawa sa loob ng Joint Operational Areas ng Northern Luzon Command, Western Command at Southern Luzon Command na lalahukan ng mahigit 17,000 mga sundalo at observers. Layunin din ito mas mapaigting ang interoperability o ang kakayahan ng AFP at US Forces at iba pang katuwang na bansa na magsagawa ng sabayang operasyon sa iba't ibang larangan ng depensa para sa seguridad sa Indo-Pacific region. Ayon naman kay US Exercise Director Lieutenant General James Dean, patunay lamang ang balikatan ng ironclad commitment ng US sa Pilipinas para matiyak ang malaya at bukas na rehiyon. Wala rin umanong kinalaman ang mga gagawing pagsasanay sa balikatan sa posibilidad ng invasion sa Taiwan. Live mula rito sa Campo Aguinaldo, in the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Balikatan 2025 sinalubong ng protesta. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Sinalubong ng protesta ang pagsisimula ng Balikatan 2025 Joint Military Exercise sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Bitbit ang mga placard at panawagan. Nagtipon ang bayan at ilang pang grupo sa harap ng Camp Aguinaldo at kinundena nila ang ginagawang full battle simulation na may kasamang paggamit ng live fire weapons at deployment ng anti-ship missiles. Ayon sa bayan, ang mga aktibidad na ito ay hindi lamang mapanganib kundi labis ding magastos, istorbo sa mga lokal na komunidad at maaaring magdulot ng paglala ng tensyon sa rehiyon. Dagdag pa ng grupo, ang Balikatan ay malinaw na pagyurak sa soberanya ng Pilipinas. Anila, mas pinapangalagaan nito ang interes ng gobyerno ng Estados Unidos kaysa sa kapakanan ng mga Pilipino. Tinuligsa rin ng bayan ang timing ng Balikatan ngayong papalapit na ang midterm elections. May ipinatutupad na gun ban sa buong bansa, pero ang mga dayuhang sundalo ay malaya raw nakakalibot na armado ng high-powered weapons at isa itong malaking insulto sa ating sistemang demokratiko. Nanawagan naman ng grupo sa pamahalaan na itigil na ang Balikatan exercises at sa halip ay ituon ang atensyon sa mga makabuluhang reforma para sa kapayapaan, seguridad at pambansang kaunlaran.
In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, binasag na ho ni Vice President Sara Duterte ang katahimikan kaugnay sa mga kumakalat na mga larawan ng pag-endorso ho niya ng mga kandidato sa pagsenador sa 2025 midterm elections. Sa isang opisyal na pahayag ngayong araw, kinumpirma po ni VP Sara na kasama ng tinatawag ho nilang #Duterte senatorial candidate sa ilalim ng PDP Laban ang re-electionist na si Senadora Imee Marcos at House Deputy Speaker Camille Villar. Sina Marcos at Villar ay kapwa anya kaisa sa isang common vision ng mapayapa at masaganang Pilipinas. Binigyan din ni Duterte na ito ay sapat na para buwagin ang umiiral daw na pagkakawatak-watak sa politika sa bansa. Mababatid na nauna na nga hong inilabas ng kampo ni Senator Imee ang isang political advertisement na may temang #itim kung saan opisyal ho siyang inendorso ni VP Sara. Samantala, inilabas na rin ho ang bagong campaign ad ni Congressman Camille Villar kasama rin ho si Vice President Sara Duterte.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sinolo na rin ni Senator Christopher Bong Go ang senatorial survey ng Social Weather Stations. Nakuha nito ang rank 1 sa 45% na nagsasabing iboboto nila ang senador. Consistent din ito sa top senatoriables ng SWS mula pa noong December ng nakaraang taon. Mababatid na maliban sa SWS, nangunguna na rin si Go sa iba pang survey ng Pulse Asia, Octa Research, Publiko sa iba pang malaking firms. Tuloy-tuloy naman ang pasasalamat ni Go sa lahat ng mga kababayang tuloy ang pagtitiwala at suporta sa kanya. Anya ito raw ang magsisilbi niyang inspirasyon para patuloy na magtrabaho, magserbisyo at magmalasakit, lalo na sa mga nangangailangan. Nagpasalamat din siya sa mga sumuporta sa kanya sa mga kapartido sa Duterte.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Idiniin naman ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang soberanya at karapatan ng Pilipinas sa Panatag Shoal o yung Scarborough Shoal. Ayon po kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, walang katotohanan ang mga balitang merong isang barko ng Pilipinas ang itinaboy daw ng China. Una na ho kasing iniulat ng Chinese military ang di umano'y pagpapalayas ng kanilang Navy sa BRP Apolinario Mabini o yung PS-36 ng Pilipinas dahil sa pagpasok ho nito sa Scarborough Shoal o kung tawagin ho nila itong Huangyan Dao. Sabi ng China, illegal daw tayong pumasok at nagva-violate pa raw tayo sa kanilang soberanya. Sabi ni Trinidad, tanging ang Philippine Navy lamang at Philippine flagged ships ang may karapatan sa sarili ho nating teritoryo.
Ang Scarborough Shoal o yung Panatag o Bajo de Masinloc kung tawagin sa Pilipinas ay matatagpuan po yan sa layong 124 nautical miles mula sa Masinloc sa Zambales. Ibig sabihin, pasok ho yan sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigadang investigasyon hinggil sa natuklasang drone sa Masbate, muling ipagpapatuloy sa Senado ngayong linggo. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ikakasa na muli sa Miyerkules ng Senate Special Committee on Philippine Maritime and Admiralty Zones ang kanilang ikalawang pagdinig hinggil sa natuklasang submarine drone sa Barangay Inawaran, San Pascual, Masbate. Maaalala, naglabas kamakailan ang Armed Forces of the Philippines ng kanilang forensic findings kung saan sinasabi nila na may posibilidad na galing ang mga naturang drone sa Chinese Communist Party. Lalo na't may SIM card mula sa isa sa mga limang drone ang natuklasan naman na nagkaroon ng huling kontak sa mainland ng China. Ngunit maliban pa rito, layunin din na naturang pagdinig na silipin ang hinihinalang maritime spying activity ng anim na Chinese nationals at isang Pilipino sa Subic, Zambales. Kabilang naman sa mga inaasahang dadalo sa pagdinig ay ang chairman nito na si Senate Majority Leader Francis Tolentino at maging ang ilang senador pa tulad nina Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada, Senate Minority Leader Koko Pimentel at Senator Christopher Bong Go. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang PCG, wala raw ho nakitang oil spill dyan ho yan sa tumaob na barko sa Mindoro. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinumpirma ni Philippine Coast Guard Deputy Spokesperson Commander Michael John Encina na hindi nakitaan ng bakas sa oil spill ang tumaob na dredging ship na Honghe 16 sa Occidental Mindoro. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Encina, sinabi nitong tuloy-tuloy pa rin sa ngayon ang search and retrieval operation sa dalawa pang nawawalang tripulante. Target din daw nila itong matapos sa lalong madaling panahon bago mag-transition sa salvaging operations kung saan ay dadalhin ng barko sa pinakamalapit na shipyard. Una na nagpadala ng demand letter ang PCG sa shipping company ng barko. Inaaral na rin nila ang posibleng mga administrative charges laban dito.
The soonest the possible that we can get and recover the remaining crews, the better po. As to with the dito naman po sa salvage operation, we are waiting for the submission po ng mga pertinent requirements.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, nanindigan si Congressman Rodante Marcoleta na ang pagpatay sa negosyanteng si Anson Ke ay patunay lamang na nagpapatuloy pa rin ang lawlessness sa ating bansa. Anya nakakaalarmang sinapit ng negosyante at tila ba'y ginagamit para sa pamumulitika. Idiniin ni Marcoleta na pinapalitan ang naratibo sa pagkamatay ni Ke para imanipula ang emosyon ng publiko. Kabilang narito ang pag-uugnay sa krimen sa usapin sa Pogo na iniuugnay naman sa nagdaang administrasyon. Anya hindi lang daw ang alaala ni Ke ang nae-exploit, kundi pati na rin ang tiwala natin sa gobyerno. Sa huli umapela si Marcoleta para sa hustisya at accountability at responsibilidad sa mga kasalukuyang leader ng ating bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Ang publiko, pinag-iingat po ng isang House leader sa digital manipulation na may kaugnay umano sa kaso ni dating Pangulong Duterte sa ICC. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umapela si House Senior Deputy Speaker Aurelio Gonzales Jr. na magkaroon ng isang pambansang hakbang upang protektahan ang mga botante laban umano sa digital deception. Ito'y matapos lumabas ang ulat ukol sa sinasabing paggamit ng pekeng social media accounts para ipagtanggol si dating Pangulong Rodrigo Duterte at manipulahin ang mga issue na maaaring makaapekto umano sa resulta ng midterm elections. Dapat anyang kontrahin hindi lamang ang mga baril at masasamang loob, kundi pati na ang ghost accounts na bumabaha sa social media feeds na pawang propaganda at panlilinlang. Iniulat anya ng Reuters mula sa Pampanga na halos one-third ng social media accounts na nagpo-post tungkol sa kaso ni Duterte sa International Criminal Court o ICC ay peke. Ayon umano sa tech firm na Siabra mula sa Israel, ang kaparehong taktika ay ginagamit ngayon sa deliberate at organized na kampanya upang hubugin ang opinyon ng publiko ukol sa darating na halalan sa Mayo. Babala ni Gonzales, ang patuloy na pagkalat ng digital manipulation ay seryosong banta sa integridad ng proseso ng eleksyon sa bansa. Dagdag pa ng kongresista, dapat magkasa ng National Digital Literacy Program ang DepEd, CHED at DICT upang matulungan ang mga estudyante na matukoy at malabanan ng disinformation campaign. Kasabay nito, nanawagan ng House Leader sa lahat ng mga partido na tutulan ang paggamit ng click armies at bayarang influencers. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, si Pangulong Marcos pinangunahan ng sectoral meeting sa Palasyo. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balik trabaho na si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ngayong araw matapos ang paggunita ng Holy Week kung saan kasalukuyang pinangungunahan nito ang sectoral meeting sa Palasyo ng Malacañang. Sa naturang pulong, tinipon ng Pangulo ang miyembro ng kanyang gabinete at iba pang opisyal ng mga ahensya ng pamahalaan upang talakayin ang mga mahahalagang usapin at magbigay ng direktiba para sa epektibong pagtugon sa mga kasalukuyang issue. Inaasahang maglalabas ng karagdagang detalye ang Presidential Communications Office hinggil sa naging laman ng sectoral meeting. Pagkatapos ng sectoral meeting, nakalinya na rin ang iba pang schedule ng Pangulo ngayong linggo. Samantala, bago ang Lenten break, pinangunahan din ng Pangulo ang 7th National Task Force to End Local Communist Armed Conflict Executive Committee meeting kung saan muling pinagtibay ang matatag na suporta ng pambansang pamahalaan sa reintegration ng mga dating rebelde sa pamamagitan ng patuloy na implementasyon ng Barangay Development Program. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito raw hong CCP at NCCA. Ipalalabas po sa social media ang necrological service para po sa yumaong superstar na si Nora Aunor. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Makikiisa ang National Commission for Culture and the Arts o NCCA at Cultural Center of the Philippines o CCP sa pag-alala sa buhay at hindi matatawarang kontribusyon ng National Artist for Film and Broadcast Arts na si Superstar Nora Aunor sa Necrological Service para rito bukas sa Metropolitan Theater sa Manila. Ang naturang Necrological Service ay ipalalabas o ila-livestream sa Facebook pages ng CCP at NCCA. Magsisimula ang arrival honors 8:30 na umaga na susundan naman ng tribute program sa alas 9 ng umaga. Itutuloy naman ang state funeral rites sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ating health news, paano nga ba maiiwasan ang colic at gas pains sa mga sanggol? Ang colic mga kabrigada at gas pains sa sanggol ay maaari pong maiwasan sa pamamagitan ng tamang pagpapakain tulad ng pagtiyak na hindi sila lumulunok ng hangin habang nagpapadede. Mahalaga rin ang pag-aalaga sa kanilang tiyan pagkatapos na mag-feed tulad po ng pagpatpat sa likod para mag-utot. Bukod dito mga kabrigada, ang pagbibigay ng tamang posisyon habang natutulog at ang pag-iwas sa stress sa paligid ng sanggol ay nakakatulong din upang mabawasan ang colic at gas pains. Isa po yung paalala mga kabrigada mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak.
End stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita Makabayaning Pagtutulungan. Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, dyan ho sa may Purok Aspang, Barangay San Jose, GenSan. Isang pamilya ho ang araw-araw na nakikipaglaban ho sa gutom. Kilalanin po natin sina Marilyn at Lope na may 7 anak na kumakapit lamang ho sa pag-asang kahit papaano'y makakakain ho sila ng isang beses lamang sa isang araw. Ito ho kasing kanilang hanap buhay ay pangunguha ng mais na hindi naman daw ho sapat para sa kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan. Minsan, mangga, minsan saging, minsan lugaw lamang ang kanilang takbuhan laban sa gutom. Pero kahit ho mahirap, nananatili ho silang matatag na umaasang makaaahon din ho balang araw. Dahil po sa kanilang sitwasyon, agad na tumugon ang mga volunteers ho natin para maghatid ng tulong kung saan nakatanggap po sila ng bigas at ilang grocery items, mga kabrigada. Kami ho rito sa Brigada News FM ay taos-pusong nagpapasalamat para ho sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo makatulong kasama ang One Tahanan. Maraming salamat po sa lahat ng ating volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa rin buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM, maraming salamat po mga kabrigada.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, in the heart of changing lives, ako ho si Brigada Gab Dalisay.
Ako naman si Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada.
In the heart of changing lives.